Marami sa inyo na nakikinig ngayon ay maaring taos-pusong naniniwala na kayo ay mga Kristiyano. Buong puso kang nagtitiwala na pagdating ng kamatayan, langit ang iyong patutunguhan. May pananalig sa loob mo na ang kawalang hanggan kasama si Hesus ay garantisado na. Pakiramdam mo ay ligtas ka, tiwala at tiyak sa iyong sariling kaligtasan. Gayunpaman, mayroong isang bagay na lubhang seryosong dapat isaalang-alang. Ang katotohanan ay lubos na posible na magkaroon ng ganitong katiyakan, ang seguridad na ito at ang pagtitiwala sa kaligtasan, ngunit sa huli, wala talagang karapatan dito. Marahil ito ang isa sa pinakamahalagang mensahe na naibahagi ko kailanman dahil, mahal kong mga kapatid, isa sa mga pinakanakaalarma na problema sa loob ng simbahan ngayon ay ang isyu ng huwad na seguridad. Ito ang dahilan kung bakit maririnig ng maraming nagpahayag ng kanilang sarili na mga Kristiyano ang malupit na mga salita mula kay Hesus. Hindi kita nakilala kailanman. Lumayo ka sa akin. Sila ay tiyak sa kaligtasan, ngunit ang katiyakang iyon ay batay sa buhangin at hindi kay Kristo. Sa ngayon, habang iniisip mo ang mga salitang ito, hinihiling ko sa iyo na matapat na suriin ang iyong puso at tanungin ang iyong sarili. Ang aking katiwasayan ba ay tunay na kay Kristo? O ito ba ay nasa ibang bagay? Ang katotohanan ay maraming tao na nagsisimba, na umaawit ng mga himno ng papuri at kahit na nagbabasa ng Bibliya ay maaaring gumawa ng isang nakamamatay na pagkakamali na humahadlang sa kanila na makapasok sa kaharian ng langit. Ang pagkakamaling ito ay tumitingin sa kanilang sarili o sa anumang bagay maliban kay Hesukristo bilang pinagmumulan ng kaligtasan. Kung nagawa mo ito, marahil ang iyong kaligtasan ay hindi totoo. Pag-isipang mabuti ang posibilidad na ito. Posibleng makaramdam ng malapit sa Diyos, maging masigasig sa pagsamba at magkaroon ng malawak na kaalaman sa banal na kasulatan, ngunit mawala pa rin. Kung ang iyong pag-asa ay batay sa isang bagay, maliban kay Kristo, kung gayon ang pag-asa na iyon ay ilusyon. Ang anumang seguridad na nakasalalay sa mga pundasyon maliban kay Hesus ay mali, at ang huwad na seguridad ay lubhang mapanganib dahil binubulag nito ang tao sa katotohanan. Maaari itong makaramdam ng isang tao na protektado kung sa katunayan sila ay nasa panganib. Maaaring lubos kang kumbinsido na ikaw ay nasa landas patungo sa langit, ngunit ang paniniwalang iyon lamang ay walang halaga kung hindi ito nakasalig kay Hesus. Isa sa mga pinakakaraniwang dahilan kung bakit ang mga tao ay may maling katiyakan ng kaligtasan ay ang pagbibigay katwiran sa sarili. Marahil ito ay pamilyar sa ilan. Maaari kang maniwala na namuhay ka ng maayos, nakakatulong sa ibang tao, umiiwas sa mga problema at nananatili sa mataas na pamantayang moral. Maaari mong isipin, ako ay isang mabuting tao, kaya tiyak na papayagan ako ng Diyos na makapasok sa langit. Ngunit kung ang iyong pagtitiwala ay batay sa ideya na ikaw ay sapat na mabuti para sa Diyos, kung gayon ikaw ay nahulog sa isa sa mga pinakadakilang espiritual na bitag ng sangkatauhan. Itinuturo sa atin ng kasaysayan na kahit si Lucifer na udyok ng pagmamataas ay naniwala na kaya niyang itaas ang sarili sa Diyos. Gayon din, ang pagiging matuwid sa sarili ay naghahatid sa atin sa isang posisyon ng pagmamalaki kung saan hindi natin kinikilala ang ating pangangailangan kay Kristo. Nililinlang tayo ng kaisipang ito na maniwala na hindi natin kailangan ang kaligtasan dahil itinuturing na natin ang ating sarili na matuwid. Gayunpaman, binabalaan tayo ng Bibliya sa Isaias sixty-four six na ang lahat ng ating mabubuting gawa ay parang maruruming basahan sa harap ng Diyos. Maging ang ating pinakamahusay na pagsisikap ay nabahiran ng kasalanan at hindi karapat-dapat sa harap ng kabanalan ng Panginoon. Binubulag tayo ng pagbibigay katwiran sa sarili sa katotohanang ito. Ito ay nagpapaisip sa atin na maaari tayong magtamo ng kaligtasan na nakamit na natin ang ating daan patungo sa langit. Ngunit sinasabi ko ito ng madalian. Kung umaasa ka sa iyong sariling kabutihan, sa iyong moral na record o sa iyong mga aksyon upang madama kang ligtas, kung gayon ang iyong kaligtasan ay hindi tunay. Si Jesus lamang ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Ang iyong personal na katuwiran ay isang anino lamang sa harap ng dakilang kabanalan ng Diyos. Walang merito ng tao na may kakayahang magbukas ng mga pintuan ng kaharian ng langit dahil hindi kailanman matutumbasan ng ating katarungan ang kadalisayan ng Diyos. Mayroon ding mga nagtitiwala hindi lamang sa kanilang sariling moralidad, kundi sa kanilang mabubuting gawa. Naniniwala sila na ang kanilang mga gawa ng kawanggawa o ang kanilang pag-aalay sa iba ay kahit papaano ay magdudulot sa kanila ng pagpasok sa langit. Ngunit makinig ng mabuti, ang Diyos ay hindi gumagawa ng isang sistema ng balanse kung saan ang mabubuting kilos ay mas matimbang kaysa sa masasama. Ang langit ay hindi nasakop ng merito ng tao.
Nilinaw ito ng Efeso two eight nine. Sapagkat sa biyaya kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito ay hindi sa inyong sarili, ito ay kaloob ng Diyos. Hindi nagmumula sa mga gawa upang walang makapagyabang. Ang ating mabubuting gawa, gaano man ito kahusay, ay walang kapangyarihang iligtas tayo. Maari tayong magbigay sa mga nangangailangan, maari tayong gumawa ng boluntaryong gawain, at bagaman ang mga pagkilos na ito ay maaring salamin ng isang nagbagong puso, hindi ito ang nagbibigay ng garantiya sa ating kaligtasan. Kung ang iyong kumpiyansa ay batay sa iyong mga aksyon, ikaw ay nakatayo sa isang marupok at hindi matatag na pundasyon. Ang kaligtasan ay hindi tungkol sa kung ano ang ginagawa natin, ngunit tungkol sa kung ano ang nagawa na ni Kristo sa krus. Ang kanyang sakripisyo lamang ang makapagpapadalisay sa atin at makapagpapalaya sa atin sa kasalanan. Kung ikaw ay naghahanap ng katiwasayan sa kanyang kabutihan, kung gayon ay may dahilan para sa pag-aalala sapagkat ang iyong mga gawa ay hindi kailanman mapapalitan ang nagliligtas na biyaya ni Kristo. Ang mabubuting gawa ay salamin ng tunay na pananampalataya, ngunit hindi sila ang ugat nito. Ang isa pang pangkaraniwang anyo ng maling seguridad ay ang ideya na ang kaligtasan ay nauugnay sa simbahan na dinadaluhan ng taong iyon. Ang ilang mga tao ay naniniwala na ang kanilang kaugnayan sa isang partikular na simbahan o relihiyosong denominasyon ang siyang gumagarantiya sa kanilang kaligtasan. Iniisip nila na ang kanilang partikular na simbahan ay ang tanging may hawak ng katotohanan at kung ang isang tao ay hindi bahagi nito, hindi sila maliligtas. Ito ay mapanganib na pag-iisip dahil inaalis nito ang pagtuon kay Kristo at inilalagay siya sa isang institusyon. Ang simbahan ay mahalaga para sa pagtuturo, para sa pakikisama at para sa pagsamba, ngunit hindi nito maililigtas ang sinuman. Si Jesus lamang ang nagliligtas. Kapag inilagay natin ang ating tiwala sa simbahan sa halip na ilagay ito kay Kristo, tayo ay gumagawa ng isang malubhang pagkakamali. Ang simbahan ay nilikha ng tao, habang si Jesus ay walang hanggan. Ito ay umiral bago nabuo ang anumang denominasyon. Inilapit ng Panginoon ang mga tao sa kanyang sarili sa loob ng maraming siglo, anuman ang relihiyosong mga istrukturang nilikha ng mga tao. Siya lamang ang nagpahayag sa Juan fourteen six. Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay.
Walang makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kung napagtanto mo na ang iyong seguridad ay nasa simbahan at hindi kay Kristo, kung gayon ikaw ay nalinlang. Ang kaligtasan ay hindi tungkol sa pag-aari sa isang partikular na grupo ng relihiyon, ngunit tungkol sa pagkilala at pagsunod kay Hesukristo. Mayroon ding mga naglalagay ng kanilang pag-asa sa mga tradisyon at ritual ng relihiyon na naniniwala na ang mga binyag, komunyon at iba pang panlabas na kaugalian ay magagarantiyahan ng buhay na walang hanggan. Gayunpaman, walang relihiyosong gawain ang maaaring pumalit sa isang tunay na kaugnayan kay Kristo. Ang tunay na kaligtasan ay wala sa mga gawa, sa merito ng tao, sa mga kaakibat o sa mga ritual. Siya ay eksklusibo kay Kristo. Sa makatuwid, suriing mabuti ang iyong sarili at tanungin ang iyong sarili, ang aking seguridad ba ay talagang kay Hesus o sa iba pa? Walang puwang para sa pagdududa pagdating sa kawalang hanggan. Magtiwala lamang kay Kristo dahil siya lamang ang tunay na garantiya ng buhay na walang hanggan. Ang kumpirmasyon ng mga gawaing ito ay maaaring makabuluhan, ngunit ang mga ito ay mga simbolo lamang na tumuturo kay Kristo. Gayunpaman, ang mga simbolong ito ay hindi si Kristo mismo. Ang pagsasagawa ng mga relihiyosong ritual ay hindi pinapalitan ang isang tunay na kaugnayan kay Hesus. Sa Mateo fifteen nine, sinaway ni Hesus ang mga Pariseo sa pagsasabing, "Ang mga taong ito ay nagpaparangal sa akin sa pamamagitan ng kanilang mga labi, ngunit ang kanilang mga puso ay malayo sa akin. Sila ay sumasamba sa akin ng walang kabuluhan na nagtuturo ng mga doktrina na siyang utos ng mga tao." Tulad ng mga Pariseo, maaari tayong makisali sa mga gawaing pangrelihiyon, sundin ang mga tradisyon at hindi pa rin nauunawaan ang diwa ng Ebanghelyo. Kung ang iyong pagtitiwala sa kaligtasan ay batay sa mga ritual o kaugalian, alamin na kung walang tunay na pananampalataya kay Kristo, ang mga gawaing ito ay walang laman. Sila ay walang halaga tulad ng mga idolo. Ang tunay na pananampalataya ay nangangailangan na si Kristo ay nabubuhay sa atin, hindi lamang sa ating paligid. Ang kaligtasan ay hindi isang set ng mga gawi, bagkus isang tunay at nagbabagong ugnayan sa tagapagligtas. Ang mga Pariseo ay sumunod sa ilang mga tuntunin sa relihiyon, ngunit sila ay malayo pa rin sa Diyos. Huwag payagan ang mga tradisyon na magbigay sa iyo ng maling pakiramdam ng seguridad.
Ang mga gawaing ito ay dapat lamang magkaroon ng kahulugan kung ito ay nagpapakita ng tunay na pananampalataya kay Hesus. Ang isa pang karaniwang espiritual na bitag ay ang pag-asa sa mga emosyonal na karanasan bilang batayan ng pananampalataya. Marahil ay nagkaroon ka ng di malilimutang sandali sa isang serbisyo o labis na naantig sa panahon ng isang tawag sa altar. Ang mga sandaling ito ay maaaring maging maganda at nakakaantig, ngunit hindi ito katulad ng kaligtasan. Ang matinding emosyonal na tugon ay hindi nangangahulugang isang tunay na pagsuko kay Kristo. Maraming tao ang umalis sa mga relihiyosong pagpupulong na lubhang naantig, ngunit hindi aktwal na isinuko ang kanilang buhay sa Panginoon. Binanggit ni Hesus ang ganitong uri ng sitwasyon sa talinghaga ng manghahasik sa Mateo thirty-three. Inilarawan niya ang mga binhi na nahulog sa mabatong lupa kung saan sila ay mabilis na tumubo, ngunit hindi nag-ugat. Ang mga taong ito ay tumatanggap ng salita ng may kagalakan sa simula, ngunit kapag sila ay nahaharap sa mga paghihirap, sila ay sumuko. Ang tunay na kaligtasan ay hindi lamang batay sa mga kapanapanabik na sandali, ngunit sa isang binagong buhay na nakaugat sa pananampalataya at pagsunod kay Kristo. Kung ang iyong espiritual na seguridad ay nakabatay lamang sa isang emosyonal na karanasan, marahil ay oras na upang pag-isipan kung si Kristo ay tunay na nabubuhay sa iyong puso. Ang isa pang karaniwang pagkakamali ay ang paniniwalang ang kaligtasan ay maaaring mamana. Iniisip ng ilang tao na ligtas sila dahil lumaki sila sa mga Kristiyanong tahanan o dahil ang kanilang mga magulang ay palaging tapat na tagasunod ng Diyos. Gayunpaman, ang pananampalataya ay hindi isang bagay na automatikong naipapasa mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon. Itinuturo sa atin ng Juan one two thirteen, datapuwat ang lahat ng tumanggap sa Kanya ay binigyan niya ng kapangyarihang maging mga anak ng Diyos sa mga nagsisisampalataya sa kaniyang pangalan na ipinanganak hindi sa dugo, ni sa kalooban ng laman, ni sa kalooban ng tao, kundi ng Diyos. Ang pananampalataya ng iyong mga magulang ay hindi magagarantiya ng iyong kaligtasan. Gayon din ang kasaysayan ng iyong pamilya. Ang kaligtasan ay isang personal at hindi na ililipat na desisyon. Ang impluensya ng pamilya ay maaaring magsilbing batayan para malaman ng isang tao ang katotohanan. Ngunit ang pagpasok sa kaharian ng langit ay nakasalalay sa isang individual at taus-pusong pagsuko kay Hesus. Mayroon ding mga naniniwala na sila ay naligtas dahil lamang sa mayroon silang biblikal o doktrinal na kaalaman. Gayunpaman, ang pag-alam tungkol sa Diyos ay hindi katulad ng pagkilala sa Kanya ng personal. Kahit na ang mga demonyo ay kilala kung sino si Hesus at sila ay nanginginig sa harap niya. Santiago two nineteen. Ang kaalaman lamang ay walang kapangyarihang iligtas ang sinuman. Tanging ang tunay na kaugnayan kay Kristo ang makapagpapabago ng buhay. Ang pag-unawa sa kasulatan ay mahalaga, ngunit kung walang pagbabago sa puso, ito ay nagiging baog. Maaaring malaman ng isang tao ang bawat detalye ng Bibliya, ngunit kung wala silang Kristo na nananahan sa loob nila, ang kaalamang ito ay magiging walang silbi. Hindi sapat na malaman ang tungkol sa Diyos. Kailangan ang pakikipag-isa sa Kanya. Sa gitna ng tunay na kaligtasan ay ang krus ni Kristo. Ito ang pinakamahalaga at pinakamahalagang punto sa buong Ebanghelyo. Doon pinasan ni Hesus ang kaparusahan sa ating mga kasalanan upang hindi natin harapin ang poot ng Diyos. Hindi ang ating mabubuting gawa, ang ating moralidad, ang ating simbahan, ang ating mga ritual, o ang ating mga karanasan ang nagliligtas sa atin. Tanging ang sakripisyo ni Hesus ang may kapangyarihang dalisayin tayo. Si Hesus na hindi kailanman nagkasala ay ibinigay ang kanyang sarili sa ating lugar upang tayo ay maging ganap sa harap ng Diyos. Sa Juan three sixteen nasusulat, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang kaligtasan ay hindi isang gantimpala para sa ating mga aksyon, ngunit isang regalo na ibinigay sa pamamagitan ng biyaya na makukuha lamang sa pamamagitan ng pananampalataya. Pinatitibay ng Efeso two eight nine ang katotohanan ito, sapagkat sa biyaya kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa mga gawa, upang walang makapaghambog. Ang ating pag-asa ay kailangang nakabatay sa ginawa ni Kristo sa krus. Ito ang tanging siguradong pundasyon. Kaya muli, pagnilayan at suriin ang iyong sariling buhay. Naghangad ka ba ng kaligtasan sa isang bagay maliban kay Kristo? Ang iyong pagtitiwala ba sa iyong sariling katuwiran, sa iyong mabubuting gawa, sa simbahan na iyong dinadaluhan, sa mga ritual na iyong sinusunod, sa mga damdaming iyong nararamdaman, o sa kaalaman na iyong tinataglay?
Wala sa mga bagay na ito ang makagagarantiya ng buhay na walang hanggan. Si Hesus lamang ang daan. Walang ibang paraan, walang ibang shortcut, walang ibang alternatibo. Si Hesus ay hindi lamang isa sa mga pagpipilian. Siya ang tanging paraan tungo sa kaligtasan. Sa duwamang mga taga-Korinto dironde Tiwasalem, si Apostol Pablo ay nagpapayo sa atin. Suriin ninyo ang inyong sarili kung kayo'y nagpapatuloy sa pananampalataya. Subukin ninyo ang inyong sarili. O hindi ba ninyo nalalaman sa inyong sarili na si Hesukristo ay nasa inyo? O kung hindi, kayo'y hindi na sinasang-ayunan. Ang layunin ng mga salitang ito ay hindi upang lumikha ng takot, ngunit upang akayin ka upang maging ganap na sigurado na ang iyong espiritual na pundasyon ay itinatag lamang kay Kristo. Ang kawalang hanggan ay isang napakaseryosong bagay para tratuhin ng walang pakialam o walang batayan na mga katiyakan. Kung nagtiwala ka sa anumang bagay maliban kay Hesus para sa iyong kaligtasan, maaaring hindi ka patunay na naligtas. Naway ngayon ang araw na talikuran mo ang lahat ng huwad na seguridad at magtiwala kay Kristo lamang. Siya lang ang makakapagligtas. Walang iba, walang ibang makapagbibigay ng buhay na walang hanggan. Magsisi, maniwala sa Ebanghelyo at gawin ang krus ni Kristo na angkla ng iyong kaluluwa. Sa pamamagitan lamang niya natin matatagpuan ang tunay na kaligtasan at ang pangako ng buhay na walang hanggan.